May natutunan na naman ako, share ko sa inyo. Ito, hindi ko alam na ginagawa ko na pala at maganda pala yung nagiging ano, um, output nito. Ano, ah, masaya ako sa natuklasan ko kasi yung ginagawa ko pala ay may magandang kahantungan, uh, ayon sa ating uh, magandang kalusugan. Di ba nagbigay ako ng ano ng kwento tungkol sa stress? Stress ay isa sa pinaka uh, kalaban ng ating kalusugan. At uh, kapag ka hindi mo nabantayan ang stress na to, posible na ito ay hahantong sa uh, isang mabigat na problema at lalong-lalo na sa kamatayan. Minsan kala natin na uh, simple lang yung stress, simple lang yung pagod, simple lang yung pag-iisip. Pero ito pala ang pinaka um, mabigat na kalaban ng kalusugan. Kaya dapat binabantayan natin ang bawat um, yugto ng buhay natin, lalong-lalo na ang tungkol sa stress. May uh, o related ang pag-uusapan natin na ito tungkol sa stress. At mm, natutunan ko to sa napanood kong vlog. Um, hindi lingid sa kaalaman ng lahat na kasama na rin ito sa mga video o vlog na ginawa ko, yung tungkol sa Japan. Yung ang Japan ang isa sa may pinakamatatandang uh, nabubuhay. Maraming matandang nabubuhay. Yun, nakakatuwa kasi magandang sample ang Japan sa magandang kalusugan dahil kapag ka maraming mga matatandang nabubuhay sa isang lugar, ibig sabihin, uh, yung tradition, ano, yung gawaing sinauna, hindi pa nawawala doon sa lugar na yon. Dahil ang kalusugan may kaugnayan sa mga traditional na gawain natin, yung mga sinauna nating uh, gawain o yung kinagisnan nating gawain. Kaya naman, madami ang mga tao nung una na umaabot sa talagang masasabi nating matatanda. Ngayon, kasabihan na natin na hindi ka, hindi ka natatanda. Ibig sabihin, bata pa lang, mawawala na. At yan ang mga pangkaraniwang nangyayari ngayon sa panahon natin. Mga mm, uh, tao na hindi na tumatanda. Marami ang mga kabataan ang nagkakasakit at uh, namamatay.
Ibig sabihin lang, kapag ka nanatili yung tradisyon ano, sa isang lugar, matindi ang disiplina sa katawan. At yan yung Japan. Ano, grabe yung disiplina nila. Ano, isa sa natuwa ako sa mga ginagawa ko, yung temang pagtatrabaho. Kasi ako, kinaugalian ko nito, nabanggit ko na rin ito sa mga vlog ko eh. At ito yung isa sa lagi na laang uh, naririnig ko sa asawa ko. Yung uh, pag-ano, pagbabawal sa akin, yung lagi na lang akong pinapaalalahanan. Kasi kapag ka ako gumagawa, o kapag ka ako may naisip na gagawin, hindi ko na kasi pinatatagal, ginagawa ko na. At kapag ka inumpisahan ko ang trabaho, gusto kong tapusin. Ano yung dahilan? Ano yung uh, sa loobin ko, bakit ko uh, tinatapos yung trabaho? Kasi masaya ako, ano, natitigil ako sa ginawa ko, sa inumpisahan kong trabaho na natapos ko. Bago ako umalis, bago ko iwan yung trabahong yon, tinititigan kong maigi. Siguro lumalabas sa akin yung happy hormone. Kasi masaya ako eh, natapos ko. At masaya ako sa kinalabasan nung trabahong ginawa ko. At palagi ko itong tinitingnan bago ako umalis. Tinitingnan ko, oh, maganda, malinis yung trabahong ginawa ko. One point, happy hormone. Pangalawa, kapag ka nabitin yung ginagawa mo, hindi mo natapos, stress eh. Kasi iisipin mo pa eh. Ako, hindi ko natapos, bukas may gagawin akong iba, papaano kaya? Papaano ko isisingit to para matapos ko? Pag mm, hindi ko naman to naisingit, may mga masamang epekto mangyayari doon sa ginawa kong yon. Kasi, an, ano yun, ah, nagha, nahang, ano, hang yung trabaho mo. Mahirap yun eh. Mahirap yung nagpapatong-patong, dumadami yung mga um, backlog mo. Karim, kalimitan niya sa mga opisina, no? Yung mga backlog. Ako kaya, ako talaga, pini, pinipilit yung tapusin. Kasi pagkat dating ng hapon, wala na, wala na akong stress, wala na akong isipin. Pagdating ng umaga, minsan kasi pagka meron kang backlog eh, minsan talagang iniisip mo eh, hindi ka makatulog kasi alam mong may, may kasunod na trabaho, hindi, alam mo na parang ang hirap uh, balikan yung naiwan mong trabaho.
Tapos, um, may deadline din siyempre, ano. O kung dito sa ibang gawain naman, mahirap talagang balikan kasi meron, merong ibang nakaset na trabaho. Tapos, ah, hindi mo ma-visual kung ano magiging itsura ng ginagawa mong trabaho kapag ka, ah, hindi mo natapos. Ano, yun, um, yun yung pagkakaiba. Yung natapos mo, happy hormone, lumalabas. Yung hindi mo nata- natapos, stressful para sa atin. At yung stress, yan yung magbibigay ng problema pangkalusugan. Natuwa ako doon. Sabi ko, may ano, may, may natutunan ako. Yung aking ginagawa pala ay isang tama. Ano? Isang tama. Anyway, yung Japan talaga, pag pinag-usapan yung Japan, bakit tumatanda yung mga tao? Ito, ah, naibigay na payo ko ito sa isang, ah, malapit sa akin, isang madre. Ano, isang madre na may problema na lumapit sa akin at, ah, binigyan ko ng payo. Ano, pangkalusugan at saka sa, um, ano, sa problema na sa kapaligiran. Natutuwa ako na kahit madre, ah, nalalapitan ako at hinihingan ako ng payo. Kaya yun, ah, isa sa mga sample na sinabi ko sa kanila, siyempre, spiritual. Oh, ha? Kita mo? Siya yung madre pero ako yung nag, nag-convince sa kanya. Ano, hindi porke, ah, dalubhasa na isang tao, perpekto na. Ano, merong side na hindi niya nakikita at ang nakakakita yung iba. Ako yun. Nakita ko yung side kahit madre siya na merong side na yung galit nagmumutawi sa kanyang puso at isipan, kaya hindi niya napapansin na nagkakaroon siya ng gap, nagkakaroon siya ng distansya kay Ga-, kay God, kay Lord. Kasi doon sa galit, doon sa, um, ah, damdamin na nararanasan at nararamdaman niya nung oras na yon. Kaya binigyan ko ng ano, ng, ah, spiritual na paliwanag para sa kanya. Pangalawa, ah, binigyan ko siya ng ano, yung tungkol naman sa pag-aalaga sa kalusugan. Siyempre, ang Kuya Arvin nyo, ah, open-minded na ako pagdating sa kalusugan dahil marami na akong napagdaanan na hirap at, ah, inisip ko talaga na ayusin, ayusin yung kalusugan ko kasama ng mga mahal ko sa buhay.
Napali, na, ano ko, na uh, ibigay ko na sample ang Japan sa kanya. Sa Japan kasi nga, ano ito ah, kilala ng pinakamaraming may matatandang nabubuhay. Yung traditional nila talaga, yun yung hangang-hanga ako. Ultimo sa pagkain. Ano? Ultimo sa pagkain, yung pagkain nila, marami ang gulay, marami ang prutas. Tsaka, ano, ah, maraming putahe yung pagkain nila na, ibig sabihin ko, maraming pamimilian sa pagkain nila. Ano, ang isa pa, napaprocess na maigi yung digestive, ah, function ng katawan nila. Kasi malaking factor yung chopstick. Kasi yung chopstick, dahan-dahan kang kakain. Ibig sabihin, matutunaw ng, ah, kata- ng katawan mo yung pagkain bago ka uli sumubo. Di ba? Pangatlo, mahilig sila sa mga herbal. Tradition talaga. Ano? Pang-apat, hindi sila gumagamit ng lamesa sa kainan. Kalimitan, ginaga-, yung ano, yung nasa lapag. Tradition. May ano yan eh, may, um, good benefits para sa katawan ng tao, kalusugan ng tao. Yung paghiga sa kama, ano, sa, sa ano, sa lapag humihiga ang mga Hapon. May good benefits siya sa ating mga muscles. Diba? Sunod, C R. May good benefits din yung C R. Ano, marami sa mga Hapon, ang C R yung traditional, yung butas lang. Ilan lang yan, ha? Ilan lang yan sa mga, ah, dahilan kung bakit maraming matanda sa Japan. At ang matututunan mo sa mga ginagawa ng Japan, hahaba yung buhay natin. Kasi nabubuhay sila sa may disiplina at traditional na pamumuhay. Sana, ah, kahit papaano, kahit sa maliit na, um, kwentuhan, nakapaghatid din naman si Kuya Arvin ng napaka-successful at, ah, may buhay na kwento para sa inyo, para sa kinabukasan natin sa ating kalusugan. Bye-bye at God bless you. Ingat tayong lagi.